So good morning mga Looddss! Another day, another day. <laughs> What's up, what's up mga Looddss? Tara, samahan nyo naman kami ngayon. For today's video, mag-camping tayo sa Marilaque Camp. So naisipan na naman namin mag-camping dahil na-miss namin gamitin yung aming mga camping equipment, ang tawag doon. So tara, samahan nyo kami. Biyahe muna tayo ng medyo malayo-layo. <laughs> So let's go! At heto na nga, binabaybay natin ang kahabaan ng Pasig going to Manggahan. At tayo ngayon ay nandito sa may floodway kung tawagin. So tara, samahan niyo muna kami. Magbiyahe muna tayo kasi medyo mahaba-haba ang ating magiging biyahe. Let's go!
Yo, what's up mga Lods? Nakalampas na tayo mga Lods sa arko ng senyasyon na malapit na tayo sa Marilaque Highway mismo. So buso-buso na tayo mga Lods. At sa banda-banda rito lamang ay makikita natin ang Shell Boso-Boso. Ito yung tambayan ng mga riders. Dito sila naghihintayan. So yan yung Shell Boso-Boso. Diyan maraming riders na nagpapahinga galing sa mahabang biyahe kung saan man sila napadpad. So papasok sana kami kaso naisipan ko wag na lang kasi wala naman 7-Eleven dyan. So let's go na mga Lods, dire-diretso na tayo. At ito na nga mga Lods, malapit na tayo. Nandito na tayo sa part ng pababa, papunta tong Manukan. So naghahanap kami dito ng mga maniniyot. So wala kaming makita. Kasi nga siguro Biyernes Santo. So eto, pababa na tayo ng Manukan mga Lods. So rehabilitation pala yung ginagawang yun. Hindi ko alam kung rehabilitation ng ano. So ayan, ang daming standby pa rin. Mga nagpapahinga. So wala na kaming nakikita ditong kamote. Kamote riders. Ito naman si Mrs. Ipanay pa ang lahit sa mukha ko eh. So yan, meron ng mga bantay dyan mga Lods. Kaya yung mga kamote dyan, ingat-ingat lang ha. Huwag kayong kakamo-kamote eh. So ito na ang senyas ng malapit na tayo sa Marilaque Camp. Ay, sa Marilaque Camp, sa Santa Ines. Sorry. <laughs> Kasi doon tayo papasok sa Santa Ines. So pag-ahon natin dito mga Lods ay mapupuntahan na natin yung kanto ng Santa Ines. At <laughs> kung kayo papasok sa kantong to ay magbabayad kayo ng 50 pesos sa environmental fee. Yun naman ay usual sa mga gantong environment. So ayan, medyo nagta-traffic lang ng bahagya kasi nga paakyat tayo. At okay, antabay-antabay lang kasi dito sa may bandang yan ay dyan tayo papasok. Medyo may sasakyan lang na paparating kaya ganun. Pero may enforcer naman dyan mga Lods kaya don't worry. So ayan. So ito nga nasa harapan natin ay didiretso pero yung nasa harapan niya ay kakaliwa. So kakaliwa din tayo syempre siya. Ayan, kita naman natin yung enforcer. So sa banda rito mga Lods ay titigil muna ako kasi bibili ako ng tubig namin. Kasi hindi ko alam na meron na kung may tubig ba doon sa ating pupuntahan na campsite. So Paparkin lang natin itong isa. At doon tayo papark sa bandang unahan para hindi tayo sagabal sa daan. <laughs> So ayan, ingat lang ako dyan kasi merong kanal sa gilid. So ito, nagpark muna ako dito mga Lods para bumili ng water natin. So antabayanan nyo mga Lods ang susunod na mangyayari. So dito mga Lods ay nag-i-enjoy pa ako kami sa samentadong daan. At nga <laughs> habang nag-enjoy kami, sabi ko kay Commander, mag-video-video siya. Ang problema, ang binidyohan niya ay yung gilid, hindi yung daanan. Pero dyan naman mga Lods, ayan, kung napapansin niyo ay sementado pa. So pababa pa lang kami niyan, dyan sa may baba-baba. So tara, forward natin ng konti. So dito mga Lods ay napatigil kami dahil nakalimutan pala naming magdala ng bigas. <laughs> Ay, so pinabili ko muna si Commander ng bigas dahil actually siya naman lagi ang sabi kong bumili ng bigas. At ito na nga mga Lods, pagkalampas namin doon sa pinagtigilan natin ay ito na, bakbakan naman ngayon dito sa rough road. Pero kayang-kaya naman niya ng ating si Semar. At tayo naman ay alalay lang sa ating takbo. So ayan, nakita nyo naman, nag-thank you ako dun sa ating nakasalubong na L3 dahil pinagbigyan tayo. Dahil nga tayo ang palusong. Oh. So ayan, medyo parang nagko-cowboy lang kami dyan or sunod-sunod lang kami dyan ng mga nasa unahan. At ito na nga mga Lods, nakarating na tayo dito sa river crossing na papunta sa Marilaque Camp. So habang kami nag-river crossing ay ayan, nakikita nyo ba ang view? Yan po. Kasi summer kaya medyo kukunti pa yung tubig at hindi pa malalim. So mga Lods, after naming makapag-settle ng aming balance pa doon sa information at reservation namin. So ito, nakita kami ng magandang spot dito sa may ilalim ng puno. At dito kami maglalagay ng aming tent. At sinasuggest ni Commander na doon daw sa bandang una. So wala tayong magagawa kundi ang sumunod. So ayan. Op, kapitan mo naman Commander. Lilipadin yan. Baka kung saan tayo mapapunta. Let's go! Tayo na muna natin itong tent.